Ano? Try kong magtanong doon. Yan. Yan ang mga tao. Baka dito lang naliligo, no? Yan. Dong! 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 Kakabantay mo lalaki dire dong nga naghukas niya mubuon.
Wala ra ba yan?
Wala.
Kami na kita itong naagi. Naagi ra man dito, naguk kay na ligo. Ay mura na ipangita.
Nay pangita.
Oh.
Naghukas siya.
Oh, nabukas.
Itumon, itumon.
Oh, ito man.
Hello mga idol, welcome back sa ating channel, no. Ah, magandang umaga po sa inyong lahat. So masamang balita po mga idol, no, kasi yung kasama ko dito doon sa bahay, si Ralan, ah, nawala po, no, dalawang araw na akong naghahanap. Kasi nasa likod lang yung pinatuluyan ko sa kanya eh, uh, ba, ang lupa ng kapatid ko. So doon siya nakatira. Dalawang araw na hindi nakauwi. So kaya try kong hanapin dito sa sapa na to, no. Dito patungo sa ibabaw. Kasi yung kapatid kong isa andun sa baba, malayo pa. So dito ako mag-umpisa maghanap. Grabe. So dalawang araw na po. So ayan, ah, hanapin ko po, no. So dito tayo. May naliligo na mga bata, oh. Ah, ikot. Sukas tubig. Ayan, oh. Kasi itong sapa na ito mga idol, bago lang to, ah, may dumaan kasi yung buhawi dito doon sa ibabaw. Ayan, oh. So baka andito siya kasi mahilig kasi si Ralan sa sapa. Kasi nung unang araw, ah, dito siya naliligo, no. Try natin itong hanapin siya, no. Saan dong? Ligo dong? May mga bata na naliligo. Ayan, no.
Uy, grabe yung pinsala dito mga idol, oh. Yung dinaanan ng buhawi. Oh. Yan oh. So, pa patungo ako doon sa bundok na yan mga idol. Try ko kung makakaya ko, no. Yan, kung nakikita nyo, itong sapa, bago lang pinaanan ng malaking buhawi doon sa ibabaw. Saka dalawang araw din si Ralan, hindi ko na nakita doon sa bahay na pinatuluyan ko sa kanya. Kasi siya yung alalay ko eh. Pag, pag may gagawin kami, magkuha kami ng mga kahoy, eh nawala, no. Yun oh, bago lang to, oh, mga kahoy na nga ano sa buhawi galing sa ibabaw. Baka may tao sa ibabaw, no. Magtanong tayo kung meron bang taong na napunta dito. Ayun, no, shout out pala sa inyong lahat dyan, no, sa sumuporta sa akin. Uh, pasensya na po, ngayon lang talaga ako nakapag-upload. Kasi sinunod ko yung gusto nyo na uh, hindi ko na i-video doon, no. Pero pagtingin ko doon sa tinitirahan ni Ralan, so wala na siya doon. Kaya hanapin natin mga idol, no. Uh, hindi ako papayag na hindi ko siya makita. At uh, yan, shout out po sa inyong lahat. Salamat sa inyong suporta. Sana patuloy kayo magsubaybay sa mga video na upload ko mga idol. Uh, may mga tao doon sa unahan, no. Try kong magtanong doon. Ayan. Yan ang mga tao. Baka dito lang naliligo, no. Ayan. Dami nilang ligo.
So, ilang oras na akong naglakad. So kung hindi ko makita to hanggang ah, hapon, so baka bukas ko na lang hahanapin. Bukas na naman, no. So tuloy-tuloy na ang ating paghanap sa kanya kasi naawa ko sa tao na yun. Ayan, oh. May mga tao doon sa unahan. Ah, sisilipin natin. Pero hindi na natin sila i-video, no. Ayan, oh. Kaya mga liligo dito. Walang ibang daanan kundi dito lang. Ipopost ko na lang to mga idol para hindi ko sila ma ano, baka mapagalitan tayo. So, ano, ipopost ko muna. Ayan mga idol, no. Pumunta sila sa ibabaw. So tanungin natin kung may naliligo dito. Ayan, no. Dong. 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 Kakabantay mo lalaki dire dong nga naghukas niya mubuon.
Wala ra ba yan?
Wala.
Namin nakita itong naagi. Naagi ra man dito, naguk kay la Nico. Ay ra kay pangita.
Nay pangita.
Oh.
Naghukas siya.
Oh, nakuha.
Itumon, itumon.
Oh, ito man.
So, mayroon daw, no. Paasa padulong babaw.
Oh, ito baba padulong.
Babaw. So tara. Salamat kaya, salamat.
Ay, salamat.
Pero sa magligo diri nga kusog ni mabaha. Ha? Mo kumpiyansa?
Hindi man magdugay.
Ha?
Hindi magdugay.
Di mo magdugay dire?
Ba, sabay laag na lang ba kay ba may Dara no.
Layo pa inyo, layo. Ada unahan. So tara. So, ayan, uh, patuloy tayo. May tao daw sila na nakikita, naliligo, may hinahanap. So baka dito na siguro.
Dito tayo. Yan na, pahinga muna tayo kasi pagod na. So may nakita daw sila na lalaki naliligo dito, nakahubad. Pumunta daw sa ibabaw. Akala, akala nila mga idol, no, may ano yun. So hanapin natin, kawawa naman. Sana kayo mahanap. Pero sure po ako mga idol kung dito siya. So madali lang yan makikita namin, no. Papunta doon sa ibabaw. So sana sana uh, dinggin yung dasal natin na makikita, makikita natin si Ralan. Kasi wala na. Kawawa naman yung tao na yun. Sakit talaga ng paa ko. Yan, no. Ang haba itong papunta kasi itong bundok. So hanapin natin to. So wala kayong mag-alala mga idol, no, kasi may dala naman akong depensa dito, no. Para po sa mga masamang mga elemento. Tsaka huwag na kayong mag-alala. Uh, ako na bahala po dito, no, sa ginagawa ko. Sa akin lang mahanap ko si Ralan. Ah.
Yan. Tuloy tayo sa paglakbay. So natandaan nyo ba itong sapa na to doon sa baba? Doon kami na kumukuha ng kahoy mga idol. Itong sapa na to. Ah, uh, marami kasing kahoy doon. Kaso lang parang ano tayo dito. Nahirapan tayo kasi may mga kahoy na nakaano sa sapa o nakababag. No? Sana, sana, sana yung buta ko. Ang laki ng ano dito. Ah, dito tayo. Yun oh. Baka dito natin mahanap. Mga idol na. Malaking puno no. Malaking puno nalaglag sa baba. Sus, ang laki na kahoy na to. Sobrang laki.
Pupunas muna ako. Saglit lang, ihi muna ako. Wala na, hindi natin mahanap si Ralan mga idol. Iwan ko kung saan na yun. Ano? Saan kaya natin mahanap to? Hirapan tayo. Malapit na siguro tayo. Gana pa ni kurente oh. Gana pa siguro ni ba? So may kurente dito na nasa baba mga idol oh. Baka makurente tayo dyan.
Lakas ng agos ng tubig dito. Delikado tayo, baka malaglagan tayo ng malaking puno. Kaya natin dadaan dyan sa ilalim. Ah. Ayan. Ah, hindi tayo titigil hanggat hindi natin makita mga idol, no. So abang-abang lang po kayo sa video ko, no. So doon, ah, puntahan natin hanggang sa ibabaw. Baka ando na mga idol. Abangan po niyo sa susunod na video na to mga idol.